At dahil aninikad or sikad-sikad season na naman, tara at samahan nyo kaming manginhas during low tide. Hello, hello mga ka-family. So today pala is nangaligo mi diri sa beach sa among isla. At ito pala ang itsura ng aming beach dito sa isla. And while nagvi-video kay is dumating yung kapatid ko na may dalang maraming sikad-sikad. So ito siya.
Ting sikat-sikat karon, wala wa pa gay mo nakausa ka oras og panguha. Magandang ko. Wow.
So sa twenty minutes na pangunguha ng kapatid ko is eto na agad yung mga nakuha niya. Take note, kuha niya lang yan ha.
Uy, kadaghan. Ndaw. Ta. Ne pa. No. Kaya siya nata tinatawag na sikad-sikad nan, kaya ganyan.
Dili, putot man gud si Kari sa tanan. Gani pero pag Siya pinakaputot karon.
Yan yung rason, the reason why sikad-sikad ang tawag sa kanya.
Aw, karon duha dai siya. Kay si Crispo dai na napay sa
Na, kay manikad. Ay, nahulog na!
Dili.
So, nainganyo akong pumunta sa Hubasan. Ayan. Super daghan sila nakuha nga sikad-sikad. Aninikad. So, I'm going and susundan ko sila. Daghan na magnakuha. So, ito pala na side dito is nasa naami sa Tumoy sa amuang isla. So, yung bahay namin is dun sa gitna. Daghan, Joy, aninikad, Joy? Mm. Nda, kita ko na ko. Ala, daghan gidi ay. So, ito yung itsura ng aninikad or sikad-sikad. Ayan, ito siya. Ayan. Ayan, di ba? Ito pa. Ayan, ang dami niya, guys. Ang dami niya. Ayan, oh, di ba? Ulo, ito pa. Ang dami niya.
Request ba ta ba?
Nag-request niya kay vlog po kuno siya. <laughs>
Kaya na.
Oh, di ah, di ah, di ah. Di ah, di ah. Yeah. Gabi, kalapad sa hubasan. Ipa. Doon kasi sa amin, banda, sa hubasan doon sa harap ng aming bahay, wala na masyadong sikad-sikad. So, dito pala yung marami. Mm, so, dito pala na side yung madaming sikad-sikad. Kasi doon banda sa amin, wala nang sikad-sikad masyado kasi siguro sa dami ng kumukuha. Tapos dito, dito banda sa may beach, sa lugar namin, sa isla namin, marami siyang sikad-sikad. Ah, ito.
Eh.
Mm, di ba?
Lambay? Wala. Uy. Oh, sige na. Okay. Ito pa. Ayan. So, eto siya.
Hmm.
Ito.
Kina nanay unod. Duwa na kasi.
Ah!
Duwa na kasi.
Oh. Uy. Ito. Uy. Hulog. Sarap ng hapunan namin mamaya. Ito pa. Ah. Ito pa. Ayan. Isa. Dalawa. Yan. Ayan pa. Ito pa. Dalawa. And tatlo. Ayan. Hugasan natin. So, as of now, ito yung nakuha ko lahat. Ayan. And ito yung view ko. Di ba? Ayan, manikad ah. Ang dalawa. Ay, manikad din siya. Tatlo, apat. Ito pa. Tatlo. Mm, ayan. Ah! Three. Puntahan ko sila doon sa malayo. Wait. I-zoom natin. Kasi napaiba ako sa kanila. Sa mga pamangkin ko. So, ito yung sila. Ayan. Hmm, malayo. Pupunta ako dun sa kanila. Okay? Kasi may marami doon silang kuhang isda. Wait. Ayan, malapit na ako sa kanila. <laughs> Andiyan si Mama. Hindi ko ma-zoom kasi may hawak ako nito. Ang hirap. Transfer ko muna to, yung mga nakuha ko. Ita-transfer ko muna dun sa lagyan ng kapatid ko. Na plastic bag kasi puno na siya. Sa diha! <laughs> Dali, dali, dali! Ah, yan.
No, kadaghan sa kuko.
Saan? Tarong nga, tarong nga kasi na. Mm-hmm.
Nalulong na. La, na mo dagan na makain ko.
Gani. Gagana. So, kasi marami daw silang, is marami daw isda dito, banda. Ang dami na nilang pang isda. Oh my gosh. Banban ang tawag sa isda na nahuhuli nila.
Hay ba? Hay ba man ban ba? Ay man ban ban? Ato! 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 Ato na!
Yung lumilipad na isda sa video is yun yung kinukuha ng mga pamangkin ko, ayan. So hindi ko lang siya masyado na videohan ng maayos kasi ang bilis.
Kalayo na ay. So, eto siya. Ayan. Okay. One. Ito pa. Two. Ito. Isa.
So dito na part is palubog na ang araw kaya we have decided na itigil na yung panginginhas namin. So di ba ang ganda ng view? Super relaxing. At eto na nga lahat ang nakuha namin. And dito na lang din pala namin to niluto mga ka-family sa beach kung saan kami naliligo. So yun lamang po. Thank you for watching and don't forget to follow for more. Bye-bye!